Kamusta po kayo? Ako po si Leonora, isang rehistradong nurse at wellness coach dito sa Amerika. Isang malaking karangalan po para sa akin na makasama kayo ngayon upang pag-usapan ang isang napakahalagang paksa, lalo na para sa ating mga kababayan na nasa edad singkwenta pataas. Sa aking mga taon ng karanasan bilang nurse at coach, marami na po akong nakitang mga sitwasyon kung saan ang simpleng pag-aalaga sa sarili ay nagkaroon ng malaking epekto sa kalidad ng buhay ng isang tao. Nais ko pong ibahagi sa inyo ang aking mga natutunan sa paraang madaling maintindihan at maisasabuhay. Minsan po, iniisip natin na ang self-care ay para lang sa may oras, may pera, o sa mga bata pa na maraming enerhiya. Marahil, nasanay tayo na unahin ang iba, ang pamilya, ang trabaho, at nakakalimutan na natin ang ating sariling kapakanan. Pero ngayong edad singkwenta pataas, lalo pong mahalaga ang pag-aalaga sa sarili. Ito po yung panahon na mas kailangan ng ating katawan at isipan ng kalinga. Hindi po ito luxury o luho, kundi isang pangangailangan upang manatili tayong malakas, masigla, at may kakayahang harapin ang bawat araw ng may ngiti at pag-asa. Sa video na ito, pag-uusapan natin kung bakit ang self-care ay hindi luho, kundi pangangailangan. Ating tatalakayin ang iba't ibang aspeto ng self-care na angkop para sa ating edad, mula sa physical, emosyonal, mental, hanggang sa sosyal na aspeto. Bibigyan ko po kayo ng mga practical na tips at ideya na madali ninyong maisasama sa inyong pang-araw-araw na pamumuhay. Layunin ko po na matulungan kayong makita na ang pag-aalaga sa sarili ay isang regalo na maibibigay natin sa ating mga sarili na magdudulot ng pangmatagalang benepisyo sa ating kalusugan at kaligayahan. Ang ating katawan ang ating templo, lalo na ngayong tayo ay nagkakaedad. Ang physical na self-care ay hindi nangangahulugan ng mabibigat na ehersisyo o mahigpit na dieta na mahirap sundan. Magsimula tayo sa pinakasimple, ang paglalakad araw-araw. Kahit labinlimang minuto hanggang tatlumpung minuto lang po, malaking bagay na iyon. Pwede sa umaga pagkagising o sa hapon kapag medyo malamig na. Ang mahalaga ay nagalaw natin ang ating katawan, napapabuti ang sirkulasyon ng dugo, at napapalakas ang ating mga buto at kalamnan. Isa pa pong napakahalaga ay ang pag-inom ng sapat na tubig. Madalas kapag tayo ay abala o hindi nauhaw, nakalimutan nating uminom. Ngunit ang tubig ay buhay, lalo na sa ating edad. Nakakatulong ito sa ating digestion, sa pag-regulate ng ating body temperature, at sa pagpapanatiling malusog ng ating balat.
Sikapin po nating uminom ng walo hanggang sampung baso ng tubig araw-araw. Huwag din po nating kalimutan ang pagkain ng masustansyang pagkain, lalo na ang mga gulay. Ang mga gulay po ay puno ng bitamina, mineral at fiber na kailangan ng ating katawan para gumana ng maayos at labanan ang mga sakit. Ang ating emosyonal na kalusugan ay kasing halaga ng ating pisikal na kalusugan, lalo na habang tayo ay tumatanda at dumaranas ng iba't ibang pagbabago sa buhay. Minsan, nahihiya tayong aminin o ipakita ang ating tunay na nararamdaman. Ngunit ang pagkilala at pagtanggap sa ating mga emosyon, saya man o lungkot, takot man o galit, ay isang mahalagang bahagi ng self-care. Huwag po nating isipin na kahinaan ang pagiging emosyonal. Sa katunayan, ito ay tanda ng ating pagiging tao, ng ating kakayahang makaramdam at makipag-ugnayan sa mundo sa mas malalim na antas. Isang mabisang paraan para maiproseso ang ating mga damdamin ay ang pagsusulat sa isang diary o journal. Hindi po kailangang maganda ang sulat o perpekto ang grammar. Ang mahalaga ay mailabas natin ang ating mga saloobin, mga alalahanin o kahit mga pasasalamat. Para naman po sa iba, ang panalangin ay nagbibigay ng malaking kapanatagan at lakas. Ang ating isipan ay parang isang hardin. Kung hindi natin ito aalagaan at didiligan ng mga bagong kaalaman, ito ay maaring manghina. Ang mental self-care ay tungkol sa pagpapapanatiling aktibo, matalas, at malusog ng ating pag-iisip, kahit anuman ang ating edad. Maraming paraan para gawin ito. Ang pagbabasa ng libro, magasin, o kahit mga artikulo online ay isang mahusay na paraan para mapalawak ang ating kaalaman at imahinasyon. Pumili po tayo ng mga babasahin na interesado tayo, maaring nobela, kasaysayan, o tungkol sa mga bagong hobby. Isa pang paraan para ma-exercise ang ating utak ay ang paglalaro ng mga puzzle tulad ng Sudoku, crossword o jigsaw puzzles. Ang mga larong ito ay hindi lamang nakakaaliw, kundi nakakatulong din sa pagpapabuti ng ating memorya, konsentrasyon at problem-solving skills. Kung mahilig po kayong manood, subukan ninyong manood ng mga educational videos o documentaries. Ang pag-aaral ng bagong bagay ay isa ring napakagandang mental self-care. Tayo po ay mga nilalang na likas na sosyal. Kailangan natin ng koneksyon sa ibang tao para tayo ay maging tunay na masaya at malusog. Ang social self-care ay tungkol sa pag-alaga ng ating mga relasyon at pakikisalamuha sa iba.
Lalo na ngayong tayo ay may edad na, maaring nababawasan ang ating mga social interactions dahil sa iba't ibang kadahilanan. Ang simpleng pagtawag sa telepono sa isang dating kaibigan o kamag-anak ay maaring magdulot ng malaking saya, hindi lang sa kanila, kundi pati na rin sa atin. Subukan po nating kumustahin ang mga taong matagal na nating hindi nakakausap. Kung may pagkakataon, bakit hindi mag-set ng isang maliit na salusalo o pagkikita? Ang personal na interaksyon ay may kakaibang epekto sa ating emosyonal na kalagayan. Isa pa pong magandang paraan para sa social self-care ay ang pagsali sa mga grupo na may kapareho nating interes. Maaring ito ay isang prayer group sa inyong simbahan, isang book club, isang gardening club, o kahit isang senior citizens association sa inyong komunidad. Ang pagsali sa mga ganitong grupo ay nagbibigay sa atin ng pagkakataon na makakilala ng mga bagong kaibigan, matuto ng mga bagong bagay, at makaramdam na tayo ay bahagi ng isang komunidad. Ang pagkakaroon ng matibay na social support system ay parang isang safety net na sumasalo sa atin sa mga panahong tayo ay nangangailangan. Ang pag-aalaga sa sarili ay hindi pagiging makasarili. Ito po ay isang mahalagang responsibilidad natin sa ating sarili, lalo na ngayong narating na natin ang ginintuang edad. Kapag inaalagaan natin ang ating physical, emosyonal, mental, at sosyal na kapakanan, nagkakaroon tayo ng mas maraming lakas, sigla, at positibong pananaw sa buhay. Hindi po ito isang bagay na dapat nating ipagpaliban o balewalain. Ito ay isang pang-araw-araw na gawain, isang commitment sa ating sariling kaligayahan at kalusugan. Kapag tayo po ay buo at masigla, mas marami tayong maibibigay sa ating mga mahal sa buhay at sa ating komunidad. Ang self-care ay nagbibigay sa atin kakayahang harapin ang mga hamon ng pagtanda ng may dignidad at biyaya. Kung gusto mong matuto pa ng mga wellness tips sa Filipino para sa edad singkwenta pataas, mag-subscribe po kayo sa channel na ito. Ako po si Leonora at laging paalala, kapag inalagaan mo ang sarili mo, mas kaya mong magmahal ng iba. Maraming salamat po sa inyong panonood.